Ayan, magandang magandang umaga po sa ating lahat. Sa aming mga subscriber, mga viewers, at ganon din sa aming mga kaibigan dyan sa ibang bansa. Saang bansa man po kayo naroroon sa mga sandaling ito, magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan, naisipan ko lang po i-video ang kaganapan ko tuwing umaga dito sa aking bahay habang ang aking mga anak at apo ay nasa school. At ito na nga mga ka-idol, uunahin ko na muna ang pag-aalis ng mga agiw sa aking bubungan. Ayan. Uh, bali tatlong araw ako guys na hindi nakapagtanggal ng mga agiw, kaya eto, magtatanggal muna tayo. At pagkatapos ko nga tanggalin ang mga agiw at pagtatambo, ayan, ako ay maglalampaso na muna at kainaman ang uh, um, alikabok ng aking semento. Ayan. Ayan, punas dito, punas doon, lampaso dito, lampaso doon. Ayan, sa araw-araw na lang ng aking gawain dito sa bahay, ayan ang aking mga ginagawa dito sa araw-araw. Ito ang buhay nating mga nanay, di ba mga nanay? Ito sa araw-araw nating gawain sa bahay ay hindi nawawala ang paglalampaso natin ng ating semento o sahig. Ayan, dahil may mga alikabok. Ayan, pupunta na nga pala ako dito sa kusina para hawhawan itong aking basahan. At babrasin ko na muna para uh, luminis are. At ayan na nga, brinabas, binabras ko na ito dito sa aking lababo. At pagkatapos nating maglampaso ay ang isusunod natin ay ang ang paglalaba. Ayan, naglalaba ako dito sa aking kusina. At mm, dahil araw-araw din naman akong naglalaba, kaya konti lang yung aking labahan. At mm, kumo nga medyo maangot-angot na yung aming <laughs> charot. Maangot-angot na yung aming kumot ay lalabahan ko na rin dahil konti lang naman itong labahin ko dito. Ayan, dahil kusot dito, kusot doon ang ginagawa natin. Pero bago ang lahat ay tanghali na. Uh, mag-aalas onse na, ay kailangan kong tigilan ang paglalaba dahil ako ay magsasalang muna ng aking sinaing dahil ang aking mga anak at apo ay darating dahil wala silang baon ngayon sa school.
Kaya isasabay ko na sa aking paglalaba ang aking pagluluto. Ayan, habang ako ay nagsasaing, ay aking babalikan itong aking labahan. O ayan, hugasan ko na ang aking bigas para maisalang ko na. At mm, para dumating man ang aking mga kasama dito sa bahay, ay ako ay meron ng sinaing. Ayan, kapag ka medyo gahol ako sa oras at andyan na ang aking mga anak, ay kami ay magbubukas na lang ng dilata para yun na lang ang aming ulam. Ayan, dahil busy-busy na talaga si Inana. Ayan, isasalang ko na dito sa aking kalan ng aking sinaing. Ayan, pababayaan ko na lang na nakasalang ang aking sinaing habang ako ay babalik sa paglalaba. O ayan, nakasalang na ang aking sinaing. Hihintayin ko na lang na yan ay maluto. At ako ay abalang-abala din sa aking gawain. Ayan, tapos na nga pala akong mag, magkusot ng aking mga nilabahan, kaya ako ay magbabanlaw na. Ayan, magbabanlaw na ako dito sa aking banyo. Napakainit guys din eh. Sobra dahil kulong na kulong. Andito ako sa loob ng banyo naglalaba. Ayan, ako nga pala ay medyo, hindi lang medyo, <laughs> kumakalam na ang sikmura ko guys, kaso kailangan ko muna itong tapusin. Ayaw ko kasi nang ako ay kakain tapos yung aking ginagawa ay maiiwan, maiiwanan ko. Ayan, nagkakanda utal-utal na naman si Inana dahil nga sa ako'y nagugutom na. Ayan oh. Aking binabanlawan na ito dahil kailangan bago dumating mga uh, uh, anak at apo ko, eh, kailangan na isampay ko na to para pagdating nila ay sabay-sabay na rin kaming kakain. Ayan guys. Uh, bago ako tuluyang magpaalam, ay ako ay nagpapasalamat sa lahat ng aming mga subscriber, ng aming mga viewers. At sana patuloy na patuloy ninyong tangkilikin ang aming mga simpleng video. At ito po'y malaking tulong nyo na sa amin, mga ka-idol. Ayan, oh, dahil medyo sabi ngay nagugutom na si Inana, ay talagang parang wala na akong lakas. Wala na akong lakas sa pagpiga ng itong aking nilalabahan na mga kumot din. Medyo uh, sabi lang nangangalos na yung tuhod ko. Ayan, oh. Medyo mabigat kasi yung aking nilalabahan na kumot. Ayan. Kahit siya'y maliit lang, eh, medyo mabigat dahil siya yung uh, mabigat yung pagkatela niya. Ayan, oh. Halos wala na talaga akong lakas, guys. Ayan.